Good morning, guys. Nandito naman tayo sa ating mga lutong ulam. Ang luto natin, guys, yung ating beef ampalaya. Guys, kinain ko na. Beef ampalaya. Yan ang ating luto. Yung naka-display natin, pork bopis at saka piniritong salmon. Yung pork dinuguan, beef ampalaya. Guys, sangkutsa ako ng bawang para sa ating igado, guys. Ito, pasuyo ng igado. Golden brown na yung bawang, guys. Lagay na ron. Okay. Lagay na yung karne. Yung nakasalang natin yung ating pork menudo tsaka pork igado. Display na natin yung ating menudo. Hinahain ko lang, guys. Kaluluto lang. Serve na natin para makabenta na tayo. Pork menudo. Sarap to, guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Pa-share sa ating mga video, guys. Salamat.